Are you ready?
Yan mga idol, good day. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, dito ako sa baboy ng tito ko. At uh, tiningnan ko yung baboy niya kasi bibili ka ko ngayon katapusan. Ayan, meron nga ng anak. Ayun, oh. Ayan, mga idol, yung ano niya, oh, yung baboy niya, oh. Ito pala yung nanganak. Hmm. Ang lalaki ng mga nanay, oh. Ito pala yung ano, yung patining niya. Itong piraso bininta niya kahapon, sobra hundred thousand yung bayad. Mga idol. Grabe, hindi ka maniwala, hindi kayo maniwala mga idol na ang ganyang klaseng baboy, ganyan lang kaliit ha. Sobra hundred kilos. Pinakita niya sa akin ang listahan niya kanina. Ito, oh, yan. Sobra one hundred kilos to mga idol. Hmm? Grabe. Hmm. Ang taba mga idol. Ayan. Oh, grabe, ang laki ng mga nanay oh. Oh, nandun siya oh. Oh. Ito kanyang poultry malapit sa amin. Oh. Ito yung nanay niya oh. Ayan. Hmm. Ayan siya oh. Oh. Nagbenta din niya ng feeds. Diba? Nagbenta din niya ng feeds mga idol. Ayan. Uh, yan yung ano niya, yung mga ibang baboy niya. Hmm. Ang ingay na, ang ingay. Grabe. Eh, ito pala yung bagong panganak mga idol, oh. Ayan. Ito pala yung lalaki. Yung mga barako niya mga idol, oh. Ayan. Grabe, laki oh. Agoy. Sus, marisip. Ang laki mga idol, parang baka. Yun naman, ginagawa niyang na Anay. Oh. Panakin niya yun mga idol, panakin niya yun. Hmm. Oh. Grabe oh. Oh, oh. Ang laki ng aba, ng balikat oh. Oh. Ito lang pinapakain niya mga idol oh. Yan, diskarte niya. Opa. Oh. Oh, yun lang, sarap na ng kain. Oh, diba? Ganyan yung diskarte ng tito ko magpakain ng baboy mga idol. At uh, ito, mayaman na to ngayon.
Buyon.
Mayaman na, ayan, secret millionaire yan. Secret millionaire yan eh, oh. Patahimik-tahimik lang yan mga idol. Ito yung ano niya, pagkain niya. Oh. Yan ang pagkain ng baboy niya. Ewan ko anong ginagawa niya, bakit ang tataba ng mga baboy niya na tahop. Upa lang naman kinakain niya. Upa ng palay yan mga idol, oh. Yan lang kinakain. Oh. Hmm, ha? Grabe. Ito, mga nakay na to. Malapit na to mga anak mga idol, oh. Yan. Oh, di ba? Tahimik. Upa lang ng palay kinain. Oh. Wala na ibang nag-alaga mga idol kundi siya lang. Hmm. Tapos yan naman yung ano, pagkain niya para dito siguro yan. Yan, sa mga sexy niyang baboy. Tingnan niyo mga idol, oh, parang walang balahibo, oh. Oh. May baboy ba kayo niya na ano, walang balahibo? Yan diskarte niya mga idol, oh. Oh. Paliguan muna tapos pakainin. Hmm. Sipag. Oh, di ba? Yan yung ibibinta niya na baboy mga idol. Ang galing. Hmm. Yan si ano, si Tito Gilbert. Yan. May hard, may ano yan, may bintahan ng page diyan doon. Sa ano, malapit sa Kairawan Trading mga idol.
Ano mo, tubig lang yan mo, tubig.
Yan, no, tubig lang yan, tubig. Tubig lang ang pinakain niya, pero ang laman hindi ko alam. Sekreto niya daw yan eh. Oh, di ba? Sobra one hundred kilos ang isa mga idol. Tatlong, hindi pa nakabot tatlong buwan. Oh. Ito naman ilalabas niya ngayon. Apat na piraso. Ah, lima, lima pala. Agoy.
Meron pang dalawa doon.
Maraming tuwa na, maraming uh, do, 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 ano sa bomba, sa tuwa na, no? Dito.
Grabe, tubig lang pinakain niya, idol. Hindi, iwan ko kung anong linagay niya sa tubig na yan.
Bomba.
Oh, ang labo ng tubig. <laughs> Ay, yung mga secret millionaire ba?
Buyon.
<laughs>
Tubig lang, tubig. Tubig lang pinapakain.
Oh, ha? Ang galing, oh.
Tubig lang pinapakain.
Oh. Hindi malikot yung mga baboy niya. Oh, ha?
Tubig lang pinapakain, no?
Tingnan niyo naman yung likod niya, oh, parang upuan. Flat na flat. Ito yung ilalabas niya ngayon.
Pakain na, tubig lang.
Oh, tubig lang pagkain niya. Pero yung tubig, bakit malabo? Hindi malinaw. <laughs> Diba? Hindi ko masabi kung anong diskarte niya kasi bawat tao kasi may technique yan, hindi pwede sabihin. Oh. Ayan oh, laki oh. Sobra isang daan kilos.
Hundred kilo.
Puga na yan. Hindi pa inabot tatlong buwan mga idol. Ah, grabe. Ito yung ilalabas niya. Oh, upa na naman ng palay. Lagyan ng upa ng palay yung malabong tubig. Hmm, di ba?
Oh boy, wala rin.
Grabe. Ang takaw oh. Grabe. Ayan, basta, baka gusto niyo bumili ng baboy mga idol, punta lang kayo dito sa Malawmawan kay Gilbert Valdez Tamon.
Mahal siya rin.
Ayan.
Tubig presyo eh.
Ayan na. Eh, sa ngayon wala pa. Kasi kapapanganak lang ng ano, baboy niya.
Puga, kina-line driver ni Gasgas ba?
Hmm.
Di ba? Yan tao eh.
Tingnan niyo idol oh. Yung pagkain niya, walang pagkain, upa lang, tapos yung malabong tubig.
Marami dun sa ano, bomba.
Marami daw yun sa bomba. Hmm.
Ah.
Tapos yan kasi yung dalawa na yan, parang ano, parang medyo matagal
Ah, dad.
Bakal mo kanang isang
maglaki. Yun kaya iniwalay sila. Ito naman matakaw to eh. Kaya tingnan nyo naman mga idol, ang laki ng katawan. Oh, di ba?
Kinakan nani sa man di ko na nga buti ma.
Ah, ah.
Lara sa bay. Ano mitra ko ako eh.
Ito naman yung kapapanganak lang, apat na araw, alanganin pa.
Eh wala tagtong wala.
Oh, alanganin pa. Bibili sana ako mga idol. Eh, sunod na buwan pa.
Balik mo ko sa mantos dryer ang bal sako eh.
Oh.
Ah, dad.
Ay ko nang.
Ah.
two, four, five.
Laki te ra dara ko.
five, seven, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Onse piraso. Ito naman, malapit na ito mga anak. Inaabangan niya. Ito naman mga idol, ito yung kakanganak lang. Kagabi lang daw ito ng anak. Oh. Yan, gawin niya naman yung tatlo na yan. Gawin niya ng nanay. Oh. Tapos yun naman yung dalawang lalaki niya, barako. Ayan. Nagpakain siya gabi na. Mga alas otso na ng gabi ngayon. Kanya pinakain kasi mataba daw yung baboy pag pinakain mo paggabi kasi nga hindi na lilingo, lilikot, di ba? Hindi na gagalaw, tutulog na lang diretso. Kaya tulad sa akin ba na pag kumain ka ng gabi, siyempre wala ka nang gagawin kundi mahiga, di siyempre lalaki ka talaga. O yan ang gayahin nyo mga idol, yun ang teknik ko. Pero yung pagkain niya na malabo na yon, yung tubig malabo, hindi ko na sasabihin kasi hindi ko alam kung ano linagay niya doon. Bakit lumaki yung mga baboy niyan? Nakakagulat kasi yung yung baboy niya, tingnan yung katawan mga idol, oh. Agoy. Oh. Baboy pa kaya yan?
Maliit lang sa labas, no? Pag sa labas, ha, maliit lang.
Hindi pa inabot daw to ng tatlong buwan kasi pag inabot tatlong buwan, malulugi ka na sa pagkain mga idol. Pinakita sa akin ng listahan ngayon, ang isang piraso mga idol, one hundred thirty kilos. Tingnan yung pagkain niya mga idol, oh, ang labo ng tubig. Tapos linagyan lang ng upa ng palay. Yun lang, tapos gumanyan na yung katawan. Oh. Tapos gabi niya pinapakain kasi pagkatapos kain ng mga baboy na yan, mamaya matutulog na yan, hindi talagang tataba. Kasi hindi na sila mapagod eh. Tulad sa akin, magkain ako gabi. Oh, di buyag. Grabe oh. Grabe ang katawan oh. Mm, tingnan mo yung may-ari. Araw kumakain, paggabi nagtatrabaho pa rin, oh, di payat. Mm, pero ang alaga, ah, doon naman ah, sa alaga pumunta yung taba.
Apat, apat bulan.
Then, pira ka bulan? Ilang buwan na?
Apat, apat bulan.
Oh, apat na buwan pa lang to mga idol, oh.
Hindi, ya, ya. Kamusunod na yan.
Ah, buntis na pala to.
Dalawa to, mga buntis yan.
Agoy. Laking pira mga idol. Kanina lang yan nakatanggap ng ano, kalating milyon.
Hindi.
Dahil sa baboy niya.
Gago hindi.
Oh, ha? Grabe, tingnan yung katawan. Oh, buntis na palang dalawa mga idol. Yan na lang hindi, oh. Tapos mayroon pang malaki doon mga anak, oh.
Ang mahal ng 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 baboy dito sa amin mga idol, yung ang ano ang anak ng baboy nasa five thousand ang isa. Oh, eh makabenta ka ng ano ng dalawang piraso, pero ngayon hindi niya na binibenta yung mga baboy niyang mga maliliit kasi pinapatining niya yan, pinapalaki niya kasi ma iwan ko bakit bakit mabilis lumaki.
Mabilis lumaki. Bilis daw lumaki.
Yun lang pinakain niya yung malabong tubig yun at saka upa. Hindi hindi na hindi hindi niya pag hindi niya sabihin kung ano daw yung diskarte niya doon.
Kasi gabi ka mo sa ano.
Tapos o tingnan niyo, ayan, paggabi mo pinakain yung baboy mga idol, ayan ang resulta. O tapos kumain, higa na. Oh. Tulad sa akin, pag kumain ng gabi, o sabay higa, siyempre lalaki ka talaga. Lulubo ka talaga. O, yun ang gayahin nyo mga idol. Tapos paliguan ka pa. O, tulad sa akin, kanina naligo din ako pagdating ng gabi. Di kondisyon. Grabe mga idol, yung lalaki niya ba oh. Ito yung pagkain niya oh. Ano lang yan? Upa lang ng pala ito. Di ba? Na may halong upa ng mais. Oh, yun lang. At saka tubig na malabo.
Message na konti.
Lagyan niya ng feed siguro yan ng konti daw. Mm.
Pero marami pagkain sa bomba.
Grabe oh. Linalayo ko yung cellphone mga idol kasi pag i ano ko, mga isang di pa, hindi magkasya yung baboy niya sa cellphone. Oh, ayan oh. Oh. Oh, kita mo, layo ko na nga eh. Hindi, hindi pa makita yung buntot at ulo eh.
Ano, wala na mo. Wala nang pagkain mo. Ubos na tubig mo.
Grabe oh. Oh, kita mo, ubos. Ubos.
Tubo na mo.
Tubig lang yung malabo, tapos upa. Ubos oh. Tingnan niyo may-ari, payat, pero ang, ang alaga, mataba. <laughs> Ay. Oh. Hmm, galing, ganda.
Wala mo, tubig lang mo. Tubig pero ubos na mo.
Ya, pakain niya. Oh, malabong tubig. Parang galing lang sa sapa. Hmm. Yan ang i-dispose niya. May separate ba na room? Kumbaga. Ito naman yung ano, dito yung yung ano, yung lagayan ng pang-dispose, yung patining, yan dito niya nilalagay. Tapos dito naman lalaki, tapos meron naman siya doon na lagayan ng nanay.
Pero oh. Kurapin yun.
Ah, oo. Sobra isang daan yan. Uy. Ay, pusang.
Yun ano?
Tingnan yung ulo niya mga idol, ang liit oh.
Walang balahibo.
Oh. May kita ba kung balahibo mga idol? Kaya ano pang hinintay nyo? Igiban nyo na yung ano, yung baboy nyo ng tubig sa sapa, yung malabong tubig. Lagyan nyo ng upa. Yun lang diskarte niya, malabong tubig lang. Kaya walang balahibo yung ano.
Magkadlaw magubra.
Kaya walang balahibo yung baboy niya oh. Kasi ang pinapakain niya malabo lang na tubig. Kumba, kumbaga, galing yan sa sapa, bumaha. Ayan, inigib niya, inipon-ipon niya. Tapos, inimbak diyan sa tab. Tapos, linagyan niya ng upa. Yan ang diskarte niya.
Kaya may iba ka, matukar sa sapa ka man
Nga mga idol, may pakita ko sa inyo ha. May bagong teknik siya mga idol. Kailangan sundin nyo talaga to para mabuhay yung mga idik nyo ha. Yung mga, mga, mga alaga nyo maliliit na baboy. Sa kanya mga idol, pinapainom niya sa baboy niya gatas at saka yung coke. Ayan oh, coke. Oh. Pagkatapos ng gatas, coke, ininom. Kaya tingnan mo yung baboy niya, ang ganda-ganda oh. Oh. Ang ganda na mukha oh. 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 <laughs> Oh, kung hindi dahil sa coke yan mga idol, hindi tatatayo yan. Oh, dahil nakainom ng coke kasi na, ano to eh, dinukot niya lang, na, nabangga ng ano, nabangga ng kamay niya yung bunganga ba. Pagdukot niya doon sa tiyan, nabangga, nabangga ng daliri. Nabangga ng daliri ni Tito yung yung uso ng yung baboy na yan. Kaya parang si Babalo yung mukha. Ayan oh. Nahiya tuloy sa kamera. Oh. Ang cute niya mga idol. Oh, Coke ininom niyan. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag mag-alaga kayo ng baboy, pag bagong panganak, painumin nyo ng Coke. Ayan oh, Coca-Cola. Huwag yung sa bote ha, sa plastic. Sa plastic mga idol, yan ang sikreto niya. Ayan, may mga may mga ano pa siya dito. Ayan oh, may mga may mga gamot pa siya ng baboy dito. Tapos yung gatas ng baboy, tapos mineral water talaga, huwag kayo mag-igib doon sa sapa. Ayan oh. May mga betadine pa siya dito oh. Basta ito, ayan oh, nahati yung gatas, nahati din yung coke. Ang ibig sabihin niyan, pinainom niyang kalahati sa baboy ang gatas at kalahati din ang coke. Ayan. Yun ang gayahin niyo mga idol. Tapos kung gusto niyo tumaba yung baboy niyo, mag-igib kayo sa sapa abang nagbaha. Tapos lagyan niyo lang ng upa. Ganun lang teknik niya mga idol. Tingnan niyo ang resulta ng tubig na baha galing sapa oh. Sobra isang daang kilos. Oh, ano pinintay nyo? Gayahin nyo na. Oh, ayan oh, binubudburan ng upa yung malabong tubig na galing sa baha.
Kaya dito mga idol, ang saya-saya namin pag magbaha kasi ito pala diskarte. Kaya magbili ako ng baboy sa kanya, gayahin ko yan. Mag-igib ako doon sa ano. Pero pag walang baha, ah, bumili kayo ng feeds. Kasi pag magbaha kasi mga idol, sari-sari ang ano ng tubig, kaya malabo. Mm, ha? Tingnan nyo naman ang katawan mga idol, oh. Yan ang resulta ng baha. <laughs>
Resulta ng baha ni
Ayan mga idol, hanggang dito na lang nagtatapos ang ating vlog. Ayan, sundin nyo lang yung mga instruction na mga sinasabi ko, yung coke at baha ng tubig sa sapa. Yun lang gagawin nyo, approve. Ayan oh. Ano yan? Fake yan? Lulubo ang baboy nyo. Sige po mga idol, hanggang dito na lang. Sa lahat ng mga idol sa akin, please support my video and uh, subscribe, ayan, and share. And God bless po. At may love shout out po sa inyong lahat yung nag-idol sa akin at lalo na sa aking mahal. Yun lang po. God bless. Mwah.